Ya ako pechay. Ya, pahinga ako gulay ya. Wala, wala. Ya, peng, ya, pahinga ako carrots ya. Wala na daw. Kuya, pahinga ako. Ta, pahinga ako, te. Ito po. Salamat po. Ginaganon ko po yung mga basura. Tapos nung pagka meron ako nakapa, inila ko.
Paano mo malalaman na pwede pa?
Pang pag na nga nakaganto po, pwede pa po yung mga ano, nakatayo pa. Ito pwede pa to.
Eto hindi na pwede kasi lanta na?
Opo.
Wala pa bang pagkakataon na nahulog ka? Kasi umaakyat ka?
Pero po yung sa matataas na ganito, tumalon ako, nalaglag ako.
Hindi naman nasugatan yung ulo mo.
Gutom. Tapos yung tiyan ko kumukulo. Sa mga ilalim po, pumapasok po ako. Dito po, oh. Ito, oh. Oh. Oh.
Ay, hindi ko na kaya pumasok dyan.
Oh.
Mag-iingat ka, ha?
Ako po si Angelo Campillo, nakatira po sa Isla Puting Bato. Iniwan po ako ng papa ko. Tapos yung mama ko po tumayo ng papa at mama ko. Tapos nung sumama po kami, natuto na po ako mamulot ng gulay. Yung ate ko, pinutu- tinuturuan po ako magmulot ng gulay. Ini, nagsabi niya, Pakoy, hingi ka doon ng gulay. Tapos kaya nung kinalakihan ko na, nanghingi nang hingi na ako ng gulay. Yapeng, yapeng ako carrots siya. Wala na daw. Nangkukulit po ako, sabi ko, ya, pengi ako ya gulay. Tapos pagka sinabing wala, tapos meron ako nakita gulay, bi, tapos pag tinuro ko, binibigay nila sa akin. Yeah, lemon. Ginaganon ko po yung mga basura. Tapos nung pagka meron ako nakapa, inila ko. Tapos pagka meron po ako nahila, ayun po, nilalagay ko na po doon.
Nandito po tayo ngayon sa Divisoria. Makikita niyo po napakaraming tao. Kahit madaling araw pa lamang marami na po nagtitinda, marami nang namimili. Napaka-busy po ng lugar na ito. Malamang sa atin sa mga oras na ito, eh, napakahimbing ng tulog. Pero sa kanila, ito na yung simula ng kanilang araw. Ito na yung simula ng kanilang pamumuhay. Saan mang gilid ka tumingin, maraming nagtitinda, mga nagbubuhat na, mga naghahanda. Napaka-busy po talaga ng area na ito. At ngayon, papunta po tayo sa mga batang pinupulot yung mga patapon na nagulay. Hinuhugasan, nililinisan at binibenta at kinakain na rin po nila yung mga hindi nabibentang gulay.
Alam ko naman po yung Divisoria. Nakabisado ko na po ito nung simula nung limang taon pa lang po ako. Nakabisado ko na to.
Ngayon, ilang taon ka na?
Pito po.
So, dalawang taon mo na itong ginagawa.
Opo.
Pero nag-aaral ka rin.
Opo.
Nung una nakyutan ako sa kanya. Tapos nung nakakwentuhan ko na siya, sabi ko, napakabibo naman nung batang to. Tapos nung nag-start na mag-shoot, lalo na nung pinulot niya yung tatlong pisong barya nung nanay na bumibili ng gulay.
Nay, laglag pera mo.
Sabi ko, ang pagpapalaki sa batang to, napakaganda. Kasi yung values niya, dun mo makikita eh. Kasi di ba tayo, nagsisimula naman talaga tayo sa bahay. Dun tayo tinuturuan ng mga magulang. Kaya nung nakita ko yung values niya, sabi ko, mahirap na yung buhay nila, pero hindi niya hinahayaan na yung mga temptasyon sa paligid, eh, andun pa rin yung pagtulong niya sa kapwa. Pag, pag ganito, nalanta na, hindi na to pwede.
Opo.
Paano mo malalaman na pwede pa?
Mga pag na nga nakaganto po, pwede pa po yung mga ano, nakatayo pa. Ito, pwede pa to.
Ito hindi na pwede kasi lanta na?
Opo.
Ano yung pwede? Patingin nga.
Ganito po. Kasi po, pag di ba, yung kamatis, oh, may malambot. Onte lang malambot. Pwede pa yung ibenta. Pero pag sobrang lambot na, bawal na po yun. Tapos yung patatas naman, pagka onte lang yung ano, bulok niya, tatapyasin nyo lang po din yun.
Nung una ka nagsimula, marami ka ring nakukuwang di na pwede?
Opo.
Ayan, di na yan pwede. Masyado nang malambot. Di na rin yan.
Ang kunat.
<laughs> Di na pwede? Wala na?
Sa mga ilalim po pumapasok po ako.
Pumapasok? Saan?
Diyan, pag may nakakita ako dyan, mga Opo.
Kasya ka doon?
Dito po, oh. Ito, oh. Oh. Oh.
Ay, hindi ko na kaya pumasok dyan.
Oh! Katsa ako, di ba?
Nagulat ako dahil napakaliit ni Angelo, bigla na lang siyang nawala sa tabi ko. Doon pala, doon niya hinahanap sa ilalim ng mga lamesa, sa mga sulok-sulok. Kaya sabi ko, grabe yung bata, parang napakahirap ng kanyang trabaho, napakahirap ng kanyang ginagawa. Pero hindi mo yun makikita sa kanyang muka kasi gusto niyang makatulong sa kanyang nanay. Kailangan ba mapuno mo to?
Ha?
Kailangan ba mapuno mo yan?
Kahit kalahati lang po, pwede na po.
Oo. Pwede pa ba yan?
Dadapa ka na po. Hallelujah.
Mahirap na pala maghanap kapag mga ganitong oras na, Angelo, no? Dapat talaga mga alas dose. Yun yung marami pa talaga mapagkukunan.
Opo. Kasi po yung mga tao, tinatapon po nila yung mga reject. Tinatapon nila yung mga reject, pero pagka meron silang nakik, meron din nilang, meron silang natatapon na good din. Kaya tinitignan po namin.
Oh.
Maraming baso.
Saan?
Dun oh.
Ayun, dami. Kailangan mag-ingat ka sa mga sasakyan. Pag magpupulot ka ng mga tapon na gulay, ay, may mga suki ka na bang pinagkukuhanan nito?
Wala po.
Wala. So, umiikot ka lang talaga sa Divisoria para makita yon.
Mga gulay po. Tapos meron po ang suki sa ano, dahon sibuyas. Tapos tas sa ano pa, mga iba-ibang gulay. Pag merong reject, binibigay sa akin. Tapos kalab tas kalabasa. Ya, pahinga ako gulay ya. Wala, wala. Ya, peng, ya, pahinga ako carrots ya. Wala na daw. Kuya, pahinga ako. Ta, pahinga ako, te. Ito po. Salamat po.
Ayabaw! Oh, day. Dali na.
Salamat po. Salamat po.
Ito, meron sayote.
Paano mo nakapa?
Dito, kinakapa ko lang. Meron dito sayote. Di ko makuha eh, malaki. Baka lumipad ako.
Hawakan kita.
Ah, di kaya.
Oh. Lipat tayo, lipat.
Di kaya eh, sayote, sayang.
Sayang, kinakapa ni Angelo. Ayan. Sa pagkapa, doon niya nakikita na, ah, dito sa sako na to, meron siyang makukuha. Tapos pagkuha niya, tinitignan niya kung uh, pwede pa, kung bugbog. Tulad nito, medyo okay-okay pa to siguro. Hihiwain na lang nila dito sa dulo para itong mga three-fourths, eh, maibenta pa nila. Minsan daw, eh, nakakalahati ito ni Angelo.
Dito naman.
Sa, oh, oh.
Di ako malalaglag.
Hindi ka malalaglag? Ano namang meron dyan?
Mga sibuyas po na buo.
Tulad po nitong kinakapa niya ngayon, pag makikita mo sa unahan, eh mga balat na ng sibuyas, pero sa pagkakapa niya, meron pa pala siyang nakakapa na mga sibuyas na buo. Minsan ba may oras na pag nagpupulot ka, gusto mo ding makilaro sa ibang bata? O kailangan tapusin mo muna?
Wala po akong time mag- maglaro.
Maglaro kapag ganito?
Yung bata na po, yung isa na yun, yung bata na yun, naglalaro po yun. Ako po nanggugulay.
Sa sitaw, paano mo malalaman na pwede pa?
Malambot po. Tapos pagka, pagka matigas, pwede pa po yun.
Ma- pwede. Pag malambot, yun yung di na. Wala pa bang pagkakataon na nahulog ka? Kasi umaakyat ka? Nasanay ka na talaga.
Pero po yung sa matataas na ganito, tumalon ako, nalaglag ako.
Hindi naman nasugatan yung ulo mo.
Sabi natin, wag daw po ako matulog.
Paano yun? Ilang oras kang di natulog, eh pag pagod na pagod ka na.
Kahit pinipilit ko lang po, kahit inaantok na ako.
Saan tayo?
Balik na.
Balik na. Nakarami ka rin, ha?
Napakarami po pala ng nasasayang na pagkain, lalo na nung nag-shoot tayo dun sa may kinukuha na yung basura. Buti na lang po talaga meron na katulad din nila na nagpupulot, nire-recycle pa yung pwede pa, hindi nasasayang yung mga pagkain kasi ang dami po talagang nagugutom ngayon, milyon-milyon. Parang tayo nahihirapan tayo kung saan tayo kukuha ng pagkain. And di natin alam baka sa mga susunod na taon, eh, yung food supply naman dun tayo mahirapan. Hindi lang sila nakukulong dun sa panlilimos, gumagawa sila ng paraan kung paano sila kikita ng pera at paano sila makakaahon sa buhay.
Naglilinis! Kalat namin to eh. Para palatagin kami.
Naku, siguro itong mga binibitbit niya ngayon eh nasa mahigit to sa limang kilo, pero nakita niyo naman kung gaano kaliit itong si Angelo, pero nakakayanan niyang magbuhat ng ganito. Pagkatapos mong mamulot, ibibigay mo kay nanay, tapos sila nang maglilinis.
Ang dami ko luya.
Nakadami na kami.
Mga ano po, nakaabot po na kami six hundred. Tapos magbabayad po sa ilaw. Mababawasan po yun. Pagka dating po sa umaga, pagdating ng hapon, nagsusulat na po ako. Masakit po yung tiyan ko. Tapos yung tiyan ko kumukulo. Gutom. Minsan kasi yung mga kapatid ko, gutom. Kaya yung nauubos nila. Kaya yung ako, manghihingi na lang kay mama ng sampu, bibili na lang ako ng pastel.
Meron bang araw na minsan isang beses na lang kayo kumain?
Opo.
Di ka ba umiiyak na lang nun?
Di po. Pinipilit ko na lang po mang, um, ano, kumalam yung tiyan ko pagkadating ng umaga na lang po ako kumakain.
Sa umaga na lang, itinutulog mo na lang? Ano pa ba yung, kung may sasabihin ka kay mama, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Kasi po, gusto ko lang po siya naman tulungan.
Di ka ba nainggit sa mga bata? Siyempre, ibang mga bata naglalaro lang, di naman sila nagtitinda.
Hindi po naman ako nainggit. Kung inaano ko lang po, naglalaro lang naman po ako ng Minecraft, masaya na po ako kahit wala akong kalaro.
Kahit ikaw lang.
Opo, naglalaro lang po ng cellphone ni mama.
Ano bang pangarap ni Angelo?
Dok- doktor po.
Bakit gusto mo maging doktor?
Para po magamot yung nanay ko. Pa- para pagka nagkasakit nga po, gagamutin ko na lang po.
Ikaw na lang gagamot.
Opo.
Malaking tulong kasi alam mo yung bata may gustong marating sa buhay at pag narating niya na yon, hindi niya kakalimutan yung mga taong tumulong din sa kanya. At pag may goal kasi tayo, meron tayong inspiration eh. At yung inspiration niya yung kanyang pamilya. Sa mga ganitong oras, kapag nakita na po nilang pasikat ng araw, kapag maliwanag na yung kaulapan, eh yun na po yung kanilang hudyat para magligpit at magsiuwian na po. Kasi bandang alas sais doon na po nagkakahulihan dahil bawal na po magbenta dito sa parte na to ng Divisoria. Kung makikita po ninyo, marami pang mga hindi nabenta at yung mga hindi nabenta, eh yung iba kinakain nila, yung iba naman tinitinda pa po nila yan kinabukasan. Isa-isa na po sila nagliligpit at magsisiuwian na. At yun pa lang po ang oras ng pahinga ng mga taong nagtitinda dito, lalong-lalo na si Angelo dahil tulad po ngayon, Biyernes, meron pa po siyang pasok mamaya. Hatid ng Lingap Stories, itong mga makikita nyo po dito, meron po tayong school supplies, kompleto po yan. Meron mga papel, notebook at bag na kanya magagamit sa pag-aaral. Meron ding toiletries para sa kanyang buong pamilya. At meron ding vitamins po. At ang pagkain na supply na rin nila sa isang buwan. Pati bigas sana ay magtagal ng mga ilang buwan para sa kanila dahil sila anim sa pamilya. At ang pinaka-importante, pinakamahalaga po, itong kolong-kolong na pwede po nilang magamit doon sa Divisoria. Sa tingin mo, saan tayo pupunta? Anong gagawin natin? Sa tingin mo, hulaan mo. Ano?
Pupunta doon?
Magbebenta ng gulay?
Hindi ah.
Nay, may munting sorpresa lang po kami sa inyo. Tingin po kayo sa inyong kaliwa. O, ayan, nakikita mo ba, Angelo?
Bakit parang nagulat ka? Lahat yan. Lapit tayo. Nakita mo ba, Nay, lahat? O anong masasabi mo? Bakit gulat na gulat ka?
Salamat po.
Bakit gulat na gulat ka? Gusto mo tignan mo, malapitan. Lahat. O tignan mo, o meron ka ng pangkulay. O may gamot. O vitamins. Ang pinakamahalaga, Nay, itong tinatawag na kolong-kolong. Sa inyo na rin yan, Nay. Dito tayo. Anong nararamdaman mo ngayon?
Masaya po. Maraming maraming salamat po.
Ayun, no? Oh, bakit ka naiyak? Bakit ka naiyak?
Kasi po masaya na po si Mama eh.
Yun po yung nakakatuwa dito sa programang to. Kasi aside sa nalalaman mo yung storya ng iba't ibang tao, hindi tayo nagiging madamot tumulong. Yun yung nakakatuwa sa Lingap. Tapos nung umiyak si Angelo, actually hindi ko inaasahan na iiyak si Angelo kasi pag nakita mo siya, napakamasayahin niyang bata. Nakatawa lang siya. Tapos nung niyakap na niya yung nanay niya, doon na rin natunaw yung puso ko na parang, grabe tong batang to. Grabe yung pagmamahal niya sa nanay niya.
Masaya po. Kasi po, tin- natupad niyo na po yung pangarap ng mama ko. At ito po talaga yung gustong gusto kong pangarap para po sumaya po yung mama ko. Kaya natupad niyo po. Maraming maraming po salamat sa inyo po. Para makatulong na rin sa pambaon. Tapos pagka, ito na lang, pag wala po siyang pera, ito na lang po yung babaunin namin po. Maraming maraming salamat po talaga.